Sir, ano po yung ano po niyo rito, trabaho niyo po?
Bali, maintenance kami dito sa Memorial.
Sir, tanong lang po namin, meron pa po bang dumadalaw sa puntod ni Pepsi Paloma?
Bihira po eh. Bihira. Bali, kasi yung kami nag-aalaga noon. So, yung nagbabayad ng pamangkin niya, bihira lang nagpupunta dito. So, yung kapatid niya nasa Amerika na.
So, mayroon pala siyang kapamangkin ng kamag-anak na dumadalaw dito.
Pero bihira lang siya. Bihira lang siya.
So sir, may alam pa po ba kayong kwento sa likod ng pagkamatay ni Pepsi Paloma?
Ay, hindi ako masyadong ano sa ano niya. Maraming pumupunta siya dito, mga tao na taga ibang bansa pa nga, mga nagpupunta dito, nagtatanong sa amin kung saan yung libingan.
Ah, marami.
Opo, mga ganun. Kalimitan po yan, mga summer, pag mga April, ganyan.
Ano sir, mga kamag-anak sila or mga fans?
Hindi po, parang ano lang po.
Mga
Yung mga hindi, mga fans lang siguro po yata.
Mga fans, oh.
Ganun.
Eh, saan po yung puntod ni Pepsi Paloma?
Ah, yan lang po, malapit lang.
Salamat po.
Ano cemetery ito?
Magandang araw mga kabayan. Ako nga pala si Daddy D at welcome dito sa aking channel. Ngayong araw po ay nandito kami sa sementeryo kung saan namin pong pupuntahan ang puntod ni Pepsi Paloma. Kasama po namin mga kasamahan. Ayan po sila.
Interview niyo ano, yun o. Kung may dumadalaw.
Ito na yan, tol. Ito na. Ah, tol, ang kandila, tol. Kandila. Ito yung himlayan ni Pepsi Paloma. Kung inyo po siyang natatandaan, siya po ay isang artista sa mga ilang dekada na rin po yung nakalipas. At ayan po yung kanyang edad at kung kailan po siya pinanganak at kung kailan po siya namayapa.
Katulad ng larawan ko, par. May pag-asa pa bang luminaw ang tunay na nangyari?
Di? Babae?
Wala.
Okay lang po ba? Tungkol lang po itong kay Pepsi Paloma kung meron pang dumadalaw. Yan. Tingnan natin si Sir. Sir, palagay na ako dito ng white.
Magandang hapon, sir, ma'am.
Magandang hapon lang.
Kung meron pa kayong alam na kwento kay Pepsi Paloma, sir, pwede niyo ikwento.
Hindi, anong ano, sila ba sir tagapangalaga?
Ah, sir, tapos kung anong trabaho niyo po dito?
Yun.
Thank you.
Okay.
Okay, sir. So sir, ano po yung ano po niyo rito, trabaho niyo po?
Bali, maintenance kami dito sa Memorial.
Ah, sir, tanong lang po namin, meron pa po bang dumadalaw sa puntod ni Pepsi Paloma?
Bihira po eh. Bihira. Bali, kasi yung kami nag-aalaga noon. So, yung nagbabayad ng pamangkin niya, bihira lang nagpupunta dito. So, yung kapatid niya nasa Amerika na. Yun ang ano.
So mayroon pala siyang kapamangkin ng kamag-anak na dumadalaw dito.
Pero bihira lang siya. Bihira lang po.
So sir, may alam pa po ba kayong kwento sa likod ng pagkamatay ni Pepsi Paloma?
Ay, hindi ako masyadong ano sa ano niya. Maraming pumupunta siya dito, mga tao na taga ibang bansa pa nga, mga nagpupunta dito, nagtatanong sa amin kung saan yung libingan, yung gano'n.
Ah, marami.
Opo, mga ganun. Kalimitan po yan, mga summer, pag mga April, ganyan.
Ano sir, mga kamag-anak sila or mga fans?
Hindi po, parang ano lang po.
Mga
Yung mga hindi, mga fans lang siguro po yata.
Mga fans, oh.
Opo, ganun. Pagka summer po yan, marami nagpupunta dito, nagtatanong. Hindi kasi nila alam, bali kami nagtuturo lang kapag ka, ano.
Mm.
Ganun po.
Ayun, sino pala sila sir, pangalan niyo po?
Jimmy.
Si Sir Jimmy. Anong lugar pala to sir?
Olongapo po, Olongapo.
Si anong Memorial Park ng Olongapo.
Memorial Park po. Opo.
Olongapo.
Ayan. Thank you po.
Salamat sir sa phone lock, sir. Ma'am, thank you so
Thank you po.
Salamat sir.
much.
Thank you sir. Thanks pala.